Jo, unta dede. Diyan ko. o Hey. Ha? Ah! <Hey! laughs> <Na -odan! Wow! laughs> <laughs> Tegin samut. amot? Mas lamulang mo tigwar Agin po po natin Siya po? Hinting? Hindi siya kaon Nasumpat gaya kayo La OE. Oh, eh. Wala. Uh. <laughs> La, juhi, ribu, ah. uh, One. Two. Okay. Two. aja. <laughs> two. Two. <laughs> two. two, four. apa lang. Three. Ang all sukot na. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Siguro gong natin ata, John. 1. Aso, sapon. Sa pagbilang eh. Apa? Sa pagbilang. Ay. Madi, madi na ito sa pagbilbilang mo. Oh. Oh.

Ini kita Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. oh, Ayo, di mana? Belakang jauh. mo John, bukan apa yang bayangan. Ala! ada pa bilang? Siapa yang bilang?